Hindi pa bayad.
Pangalan ko?
Hindi, oh, hindi pa bayad.
Magkano?
one sixty-eight. Okay lang pa i-video ka. one thirty-eight kay
Wilson.
Ah, wait.
Thank you.
Kunin mo na po yung barya.
Ay, thank you. Thank you, sir.
Yan. Yan. Thank you po. Pa? Ma? Andyan si Pa? As, andyan sa taas? Sa kanya to. Ha? Secret. <laughs> Pabubuksan ko kay Pa. Antayin ko na lang. Sel.
Hmm. Ano ba yan? Kanino?
Sayaw.
Ano ang laman?
Hindi ko alam. Hindi pa bayad.
Pangalan ko?
Hindi, oh, hindi pa bayad.
Magkano?
one sixty-eight. Ayun ka. Prank natin si Pa. Kunwari, hindi pa natin nabayaran. Pero sa kanya to. Sa'yo to.
Sana yun? Sana yung...
Ha?
Sana yun?
Um, bumili ata.
Ha?
one sixty-eight.
Ang babayaran?
Mm. Nag-order ka?
Hindi.
Oh, sa'yo nakapangalan. Wilson Nahi.
Easy Wilson.
Oh.
Sino nagbigay nito?
Nag-deliver. Shopee.
Otsa. Ano ba ito? Na, binayaran mo na?
Oh, binayaran ko na. Hindi, hindi na, hindi na.
O, ito.
Sa'yo yan. <laughs> Bigay ko talaga sa'yo yan. Buksan mo. Eh, naka-video ka, oh. Buksan mo.
Naku.
<laughs>
Order mo ata ito eh. Ibagay mo sa akin.
Eh, kaya nga, in-order nga, in-order ko nga yan para sa'yo.
Oh. Hindi, babayaran ko sana eh.
Ay, hindi. Joke lang.
Ah.
Gino-joke lang kita.
<laughs>
Siyempre, nag-order tayo ng request mo eh.
Ah. Request ba to? <laughs>
<laughs> Si Ma. <laughs>
Talaga ikaw talaga. Ngayon eh, biniliver sa'yo.
O ngayon, ngayon di dumating.
Ngayon lang dumating.
Oh, ano kaya ito?
Eh, makikita mo din.
Parang baril.
Baril, <laughs> ay, bawal ang baril dito. <laughs> Yung natkukuha tayo ng ano, ng gunting. Oh. Uh, makita mo kung ano yung dumating para sa'yo. <laughs>
Kan birthday pa siguro ah.
Surpresa ata ito eh.
Hmm?
Surpresa.
Si, pasiguro ano yan? Naka, ako?
Yung iba nag-deliver, dapat kung talaga ano, binubuksan na to.
Oh.
Kasi yung cellphone na may nag-order daw ng cellphone.
Oo. Kung mm.
Tapos ayos naman yung ano yan. Yung laman, yung kahoy bagang napaka ano.
Oo. Hindi naman po kasalanan ng ano yon, ng mga nagde-deliver.
Oo, hindi naman nga.
Oo, kasi sila sila lang nagde-deliver.
Mm.
Yung ano, yung nagbenta, ayan.
Yung nag, yung, oo, yung nagpa, nag-ano kaya, yung inorderan.
Nag mm, nagbenta.
Hmm.
Ano ba ganyan?
Naku, kuha pala ito, ispat eh.
Oh, tingnan mo nga.
Hmm.
Pangkulay?
<laughs> Bang kulay, hindi ma. <laughs>
Dalawa pa.
Kay Kuya Jojo yung isa. Oh, di ba yan baga yung order mo? Yan baga yung nire-request mong bilhin sa'yo?
Ah, flashlight.
Ah, ano ba yan?
<laughs>
Oh, di ba? Yan yung yan yung nire-request mong ano ah, bilhin ah.
Magayon. Aray, arayuan ano.
Ah.
Hmm.
Si, si may nag-ano nito?
Hindi ako.
Ay, ikaw nag-ano?
Hmm, ako nag-order niyan.
Ito, pang charge, ay, saan?
Itong kidyo.
Yan, yan. Pag lobat na, humiram ka sa amin ng saksakan para ma-charge mo. Wala kasi yung kasamang adapter.
Hmm.
Kaya ano, humiram ka na lang kami, humiram ka na lang sa amin ng ano.
Mm.
Kahit yung adapter ni Kuya Joe, dalawa yon, pwede naman doon isaksak mo.
Mm.
Hindi marabaso ng sarong flashlight na.
Kasi uh, mahirap ng ulang ispat eh.
Oo. Kaya bumili din kami sa amin.
Ikaw pa nagbayad.
Yun lang yan.
Saan gali? Di man mauli si May.
Malay, malay mo, tumama ka ulit, di. <laughs> Pareho lang yan pa. Kay Kuya Joe na lang yung isa. Eh kung gusto, itago mo muna.
Oo, ito talaga. Itatago talaga ito eh.
Hmm.
Okay. Thank you very much. Thank you.
Walang ano man. Give and take lang yan. <laughs>
Urag-uragong ka talaga.
Di ba?
Nag- Nag-surprise ka naman eh.
Hmm. Dumating na po yung order namin. Request ni Pa.
<laughs>
Matagal, matagal na tong request ni Pa. Kaso ngayon lang dumating. Diba?
Eh, kabago man yun, yung nasa iyo.
Oo, oh, bago yun. Si ano yung nag-order? Si May naman ang nag-order ng sa amin.